Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na inuula ng The Who!
The Who!
Ayan, di ba?
Yes!
Ito na tayo, oh.
Nauna na! Hashtag, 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 bread and bread.
Hashtag, hashtag, and bread. Ano yun?
Ay, nakakaloka to. Literal talagang tinapay ang mga pinag-uusapan dito.
Oo.
Sino itong isang kilalang dating beauty queen, actress, host na napakaganda na nalilink sa isang controversial din namang actor-politician.
Mm. Mm.
Oh, ganda na ko. Alam nyo na yan ha. Tapos, nakakaloka lang itong si actress pala nito. Araw-araw, walang palya yan. Every time na o-order siya dun sa paborito niyang bakery o bake shop na mga tinapay, hindi pwedeng hindi niya pinadadalhan itong actor politiko.
Mm.
Ay.
So, kunwari, iba-iba mga grupo, you know, at this time, sina Junardo na naman, ganyan-ganyan.
Mm.
Pero sa grupo ni Junardo, ando dun yung pangalan ni actor politiko.
Ah.
Kay Rose, susunod na araw, ando dun uli yung pangalan. Kaya yung mga taga-bake shop nagtataka, iba-ibang grupo pero hindi nawawala. Very common yung pangalan ni actor politiko sa lahat.
Ah.
At social itong si beauty queen actress host, ha?
Mm.
Kasi siya talagang ano, dahil di ba alam mo naman ngayon, lahat na o-order na.
Oo.
Naglalama move, angkas, nagpapadeliver na.
Mm.
Pero itong si actor host, never na nagpalya siya na hindi niya pinapadala ng mga lalo na't paboritong mga hopya. Sinabi ko daw mga badala, hopya. At saka yung may Chinese something na may palaman na ano sa loob. Kalimutan ko pangalan nung sinabi sa akin ng source. Pero paborito-paborito ni actor politiko na mayroong pamangkin. Bibigay ko ng clue ha, mayroong pamangkin na kailan lang ay nag-celebrate ng kanyang birthday. <laughs> Yung ano, kung maganda dalawa ito, nakakaloka.
Hindi ko ano, pamangkin na.
Tapos yung actress TV host naman ay mayroong kapatid na very controversial ang love life. O, di ba?
Mamaya na ko nala, ano.
Yan ang mga clue na ibinigay ko.
Luting-luto na ako.
Dito ka na, grabe naman. Grabe itong dalawang to. Uulitin ko ang clue mga Marites.
<laughs> Oh.
Si
Ah.
May pamangkin na ano.
actress, TV host, beauty queen, chuchu-chuchu na napakaganda. Merong kapatid na taga-showbiz din na very controversial ang love life ngayon. Samantalang si actor politiko naman na hindi na masyadong active and that mahal na mahal natin, kumpare ko pa nga yan, oh, yung magandang clue, ay merong pamangkin na nag-celebrate ng kanyang birthday.
Nose ko na! Ng bonggang-bongga. Talaga ba?
Oo.
So favorite pala ni ang hopya.
Sobra. Hopia at saka yung Chinese bread na may something sa loob.
At least, hindi siya mukhang hopya dito sa ano.
Iba, hindi nagpi-fail. Every time na umorder sa bake shop, laging nandoon, padala mo yan, deliver sa bahay.
So, love siya ng future in-laws niya.
Yeah, alam mo na. Ay, mga kamarites! Hello po, Diyos Maria, nabanggit po sa lahat ng ating mga
Hindi ang makina utak ko.
Hindi talaga. <laughs> Kaibigan mo!
kaibigan. <laughs> Ang aking Minamahal na si Cynthia Lyles at saka si Keith Lyles dyan sa Hiroshima, Japan.
Ah, okay.
Japan na rin ang pinag-uusapan when I met you in Tokyo ni Ate V, <laughs> December 25. Plus, si Lolita Di Dios Katsuki dyan sa Japan din. O kapatid ha, mga pinagdadaanan, daanan lang yan, huwag tambayan.
Mm. Ah.
Ay, wag tambayan.
Eh, correct.
Correct.
Diba? And sa Sydney, si Ate Jackie La Chica Luis, hello sa iyo, Merry Christmas. O, at saka si Ricky Avena, maraming salamat sa contribution na pinadala mo sa VSSI para sa mga black screenings na gagawin for Ate V's movie. Taray namin ha.
Ate BI.
O, Ideal Vision, Dr. Jessica D, hello po. At saka si Dr. J. Ricasata and Dr. Sheila Ricasata ng Faces and Curves. Magandang araw po sa inyong lahat at Merry Christmas na rin. O, di ba? Si Dr. Jess Cancio Solis ng Gorgeous Smile. O, di ba? Maganda. Hula na. Ganda, no?
Gets na gets ko.
<laughs> Ah, yun pala yan.
<laughs> Kung di pa ako nagbigay ng bonggang clue.
Kalurks.
Mm-mm.
Oh.
Salme, tinapay, bake shop.
Oo.
Oo. Di ba?
Diyos ko. Next.
Next.
Ayan na.
Alam naman pala.
Alam naman pala.
Alam naman pala.
Ikaw naman, oh.
Kasi naman.
Mm.
O, yan.
<laughs> Ito nga. Ang daming nag-ko-comment dito sa sinasabing magjowa na mga bagets pa na actor at actress at
Ay, bagets na naman.
Mm.
singer, actor, actress, mga ganyan. Na magjowa na parang ano ba? Hindi ba alam nitong babae na ito? Ang kanyang jowa ay anits, may ganyan. Na ang kanyang jowa ay basta hindi ba niya alam? Laging ganon ang mga sinasabi, kino-comment.
Bading. Mm.
Anyway, naku ha, baka mamaya, mga ganyan. Hindi ko sabihin ko ano eksakto.
Anong kino-comment?
Ayun nga, naku ha.
Bading siguro yun.
Ana bading.
Oy, grabe, wala akong sinasabing ganon.
Ah, wala.
Basta ang mga comment.
Ay, wala ka hindi kami magsasabi, bading.
Oh, bahala kayo.
Oo, kami ang mag-fill in the blank.
Oh, iba ang blind item nila, iba blind item ko ha.
<laughs>
Mga kamarites, basta ang blind item ko, iyan ang mga comment na parang, ano ba yan?
Oo.
Hindi ba niya knows? Or ano ba sa babae, baka mamaya, mga ganon.
Kanino ba sinasabi? Sa babae o sa lalaki? Ah.
Eh, eto na. Kaya nga ang aking hashtag ay, alam naman pala.
Mm-mm. Alam naman pala.
AlamNamanPala ni girl na yung mga
Girl.
Yung kanya.
hinahanas din ng mga netizens na ganyan.
Ah.
Ah.
Dahil ang aking bonggang-bonggang nasagap, fresh na fresh, ito palang girl lalo na ito ay mukhang nagkakamabutihan sa isang newcomer din, pero napaka-promising at mukhang napakaraming nagkakabet sa male newcomer na ito.
Oo, bet na bet ko yan, no? Oo, gwapo naman kasi talaga yan.
Oo. At wala na pala sila nito, wala na pala si newcomer ng kanyang napapabalitang jowa na isang singer.
Ah, wala na sila?
Okay. Oo, dahil sabi sa akin nanliligaw, pero baka nga hindi na lang ligawan, di ba? Mukhang parehong mutual naman.
Mm.
They like each other. Itong si Girl Lalo at saka itong lalaki, male newcomer na pabongga ang karir niya to.
Lalak, may laro.
Sobra, oo.
Promise, pag nagawa niya ng bongga ang kanyang bagong teleserye. Ako lang nagsasabi.
Parang
Napanood ko rin yan.
Pabongga.
napag-usapan natin kanina yan.
Oo.
Oh.
Actually, naglaro sila sa isang noontime show, napanood ko.
Oh. Kung ewan ko sa kanila, alam nyo, lagi na lang ganito. Nagbibigay ako ng blind item.
Oy!
Tapos kung ano naman sinasabi nila,
Oh, clue yun, clue.
Clue lang naman, clue, di ba?
nakakalorke. Ay, ewan ko sa inyo, basta
Clue yun.
Oh, di ba?
ako. Hindi ko naman
Oh, kaya pa. Oh.
Actually, crush ko nga yan eh.
Oh.
sinasabi kung sino yung The Who ko eh. Bahala kayo kung sino sinasabi nyo.
Oo.
Hindi sa,
Inahulaan namin eh.
Ay, hindi tayo sure.
ayun lang yung girl lalo lang, di ko knows.
<laughs>
Di na.
Ay, oh, hindi nyo, ay, so hindi sila sure sa mga pinagsasabi
Ayun, knows ko yung Girl Lalo. Oo.
Oh.
nila.
Ay, ako knows ko si Girl Lalo.
Oh,
Ay, bahala kayo.
Galing siya sa angkan ng mga artista rin.
mamaya kwento mo sa akin.
Ay, grabe, basta bahala kayo. Basta ako, iba yung blind item ko, ah.
<laughs>
Ay, nako.
<laughs> Ayun na. Oh, anyway, ay nako, sige na.
<laughs>
Gusto kong batiin at batiin niyo na rin, ang ating kapatid na Noel Ferrer.
Sino? Noel Ferrer.
Happy, happy
Ay, happy
Happy birthday,
birthday!
birthday, kapatid,
Noel.
Happy birthday, kapatid.
kumparing Noel.
Yes, mabuhay ka hanggat gusto mo. De, of course.
<laughs> Ang ganda nun, mabuhay ka hanggat gusto mo.
De, good health. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Good health at syempre, salamat din sa lahat ng suporta at tulong sa,
Oh, ano yan?
Yes.
lalo na sa Empress na soon to be ay
Empress
Empress,
Press.
Multimedia Press Society.
Multimedia Press Society of the Philippines.
Bongga! Ayan na nga.
Diba?
Oo.
O, yun muna ang babatiin ko. Exclusive for Noel Ferrer. Oh, taray!
Oo, Noel Ferrer na
Asa yung kaibigan
Ay.
talagang magiging busy ngayong MMFF.
mo? Yung kaibigan mong
Sino? Ay, gusto kong batiin si, ang pangalan niya ay Joanne.
Mm-mm. <laughs> Finally, alam mo na.
Na-meet ko siya kanina lang sa
<laughs>
saan?
presko ng Kampon.
Oh, hi Joanne.
Sabi niya, lagi daw siya nanonood ng Marites University.
Ah, okay.
Kaya salamat! Ayan.
Oh, daw si Arniel Serato rin eh. Nanonood din
Oo.
Talaga.
ng Marites.
Oh, hello,
Uy!
Tsaka kino-quote tayo.
Arniel.
Ito, maluloka kasi Direk Daryl Yap nanonood ng Marites University.
Oh, kino-quote tayo.
Sabi niya, basta chismis.
<laughs> Wow!
Mm. Oh, wag mo lang kami i-chismis.
And tama si Joey De Leon.
Ah, si Joey De Leon, hi!
Oh, ay, din.
Kailan ba? This week na, no?
Oo nga, kailangan natin.
Oo.
Ipasyalan natin yan.
Oo. Oo, ready ka na.
Okay, next!
Next, meron pa ba?
<laughs> Tinawagan.
<laughs> Meron ka pa ba sasabihin?
Ito, simple lang yon, di ba?
Okay na. Naku, nararamdaman ko na asim ko.
Tinawagan, ito yon. <clears throat> Di ba meron ngang ano, yung meron nagkahiwalayan.
Tinawagan. Ano?
Nagkahiwalayan, di ba?
Nagkahiwalay.
Kahiwalay. Tapos, di ba yung babae may ginawang pelikula na talaga namang chuchu-chuchu, lakas, malakas, di ba?
Mm. Ano chuchu-chuchu? Okay.
Malakas, wholesome naman yon.
Wholesome naman. Mm-mm.
Tapos napabalitang ano, magkakaroon to ng sequel.
Okay.
Yun, eh nalaman yun ng jowa nung young actress na to na sikat.
Na magkaroon ng sequel yon, pero same pa rin ang kapareha.
O, anong ano dun?
So, tinawagan ng young actor yung kapareha ng young actress.
Bakit?
So, lalaki sa lalaki ito, usapan.
Para wag gawin yung sequel.
Ah.
Sequel. Kasi magsiselos na siya.
'Di ba?
O baka maagawan na siya.
Oo, 'di ba? Oo, parang baka mawala na lalo siya sa eksena.
Grabe naman.
Yo, parang natatakot talaga.
Ah.
Ano ba to? Parang ganun yun.
Si sequel naman, kayo na naman uli.
Oo, kayo na naman uli.
Ay, ako ang ano.
Oo, ako rin.
Ako ang original na jowa.
Tapos, oo, ano ka lang naman na ano, di ba?
Ah.
O ano ang nangyari nung tinawagan?
Dalawang teleserye na ba yung pinagsamahan nitong love team na to?
Eh, pelikula.
Pelikula. May sequel.
First time lang, sequel, di ba? First time lang, nagsama, eh maganda resulta sa takilya.
Kumita. Oo, maganda ang tandem ng dalawa.
Tapos eh, ngayon, gusto uling magsama uli silang dalawa.
Ay, ano magagawa nung kung producer naman ng ano eh.
Kaya yung inalaman niya, gusto ng boy kasi siya naman na isa kunin, sila uli magsama.
Ang kunin. Oh.
Tipong ganon.
Clue.
O yun na nga yun eh.
Ano ang naging sagot nung tinawagan?
Eh sabi, hindi alam mo naman yung aktor na yun, very, very safe kung sumagot, di ba? Hindi naman yun, yung, hindi, wala akong pakialam kung ang, ano, wala na kayo or what.
Ay, wala na sila.
Oo. Kaya, Tinawagan, hindi, iba yung sinito.
Kapare ba yung blind item mo dito? Oo.
Hindi, magkaiba yun.
Iba, iba.
Magkaiba.
Oo, sa sikat na sikat yung mga involved.
Ay! Sikat na sikat.
Ay, grabe naman.
Hi, congratulations sa One Freedom Society
Ito ba yung kahihiwalay lang recently?
O yun ang iniisip.
sa successful na raffle kahit hindi kami nanalo.
Ako din eh.
Hindi kami nanalo, tayo, hindi tayo
Wa-uwi na
Si
nanalo.
naman?
Joey, eh si
Wow, eh. Hindi, si, iba yun.
Diego!
<laughs> Hindi si Jake.
Ano ba?
Sorry. Si Diego
Oh.
Diego Dequino.
natin.
Ah, win!
Oh.
Congrats, Diego!
Saan?
Yun sa sabi mo nanalo.
Ah, kanina na yung sa Kampon.
Nakunik ko lang si Diego. Ibang nasabi ko.
Yung sana, yung congratulations sa One Freedom Society, si Oliver Giab, Tino Riego, Ramon Alcoran Jr., si Christian De Guia, si Jonathan Dioco, si Tembong Santos, si Albert Punsalam, at marami pang ibang members na napagod na ako.
Sorry. Joe. Oo. Every time na mabimension niyo yung Riego, iba nasa isip.
Si Ray Batuto, ayun.
Ako din.
Ganun.
Kasi, sounds like eh.
<laughs> Bakit? Oh? Mm. So mga Marites, hula-hula na!
Hindi rin ako nanalo doon sa raffle na yon.
Hula na kayo! Dahil magbabalik na po ang
Marites
Marites University!
Marites University!
Hindi nga ako nanalo sa raffle niyo.
University!
Hindi.
Wish!
Ba yun?